Ito po, ipinagdiriwang daw ngayon ng si Rendon Labador ang 12-day suspension nga ng It's Showtime. Good job. Sige lang, magdiwang ka hanggat gusto mo. Gusto mo. Sabi nga ng mga netizens, short-lived naman itong mga ganitong kasiyahan ng isang katulad ni Rendon Labador na hindi sanay, hindi madalas nakakaranas ng totoong kasiyahan. <laughs> Ano ba ibig sabihin nun? Hindi nakakaranas ng totoong kasiyahan. So, ibig sabihin, either pansamantalang kasiyahan or kasiyahan na pinilit. <laughs> Ganun ba yun? Anyway, maraming hindi maganda ring nangyayari kay Labador. At kung ganyan sana, hindi ka magiging masaya sa mga ganitong nangyayari or negatibo namang nangyayari sa iba. Dahil kitang-kita naman ng mga netizens na mas marami ka di hamak na mga negatibong bagay na dapat harapin. Okay, na mga problema na dapat harapin. Nawawalan ka ng social media platform, halimbawa. Buti nga itong It's Showtime, 12 days lang. Ayon sa inyo, baka forever na kayong mawalan. Rendon Labador, ipinagdiriwang ang ginawang suspension ng MTRCB sa It's Showtime. At alam mo rin na yung mga posibleng sumuporta sa'yo sa iyong panawagan tungkol nga dito sa issue na ito ng July 25 na ginawa ni Vice at ni Ion, alam mo sa sarili mo na ang mga taga-suporta mo ay mga uto-uto rin. Yung mga umaayon sa'yo ay posibleng mga trolls din. Alam naman natin may mga trolls etong kabilang programa, 'di ba? Yung kalaban ng It's Showtime. Yuck! <laughs> Gumagamit ng trolls, gumagamit ng mga grupo para kuno ay depensahan nga. Pero yun nga, ang ginagawang depensa ay kabaliktaran dahil naghahanap ng butas at kasiraan ng ibang programa at ang target nga nila ay ang It's Showtime. Ang ibig sabihin, hindi talaga kumpiyansa, wala talaga kayong confidence na kayo yung nangunguna at kayo yung patuloy na mangunguna. Wala naman sanang problema. Sige, manguna kayo hanggat gusto nyo. Wala namang problema yan sa It's Showtime eh. Okay? Dahil ang totoo niyan, nako, yung mga It's Showtime fans, yung mga solid kapamilya, wala sana talagang pakialam sa inyo. Kaya lang kasi siguro nakikita nyo rin na wala kayo talagang panama sa It's Showtime. Kaya yun, alam nyo naman, pag mahitik, mabunga at hitik nga ang isang puno, talagang babatuhin at babatuhin. Yun po ang nangyayari. Alright. Ulitin ko ha, mag-enjoy po kayo kasama ng mga uto-uto niyong followers, Mr. Labador. Mag-enjoy kayo sa nangyayaring ito dahil hindi nyo alam kung kailan uli mangyayari. Baka matagal na panahon pa uli na mangyayari na kayo ay totoong or magiging masaya ng totoo. <laughs> Masaya daw sila. Okay, masaya rin po ang mga netizens na posibleng mawala na ang inyong Facebook account. So yun yung mas importanteng kasiyahan. Okay, dahil iniisip ng mga netizens na hindi po kayo magandang influence sa mga kababayan natin. So hindi lang pansarili yung kasiyahan na yan, pero yung mga ganito, pansarili nyo lang pong kasiyahan yan. Kaya good luck!